So, good morning, good morning. Uh, ganito, uh, bibigyan ko kayo ng update dito sa Samurai regarding sa panggilid nitong ating motor na Samurai. So, susubukan natin yung uh, parts ng N MAX ko. Ayan, N MAX ko. Then, kung, kung compatible ba siya dito sa ating Euro Samurai one five five. So, update ko kayo. So, ito yung clutch lining ng N MAX. Susubukan natin ilagay doon sa Samurai. Kung kasya ba itong pang N MAX. So, malaking bagay ito kapag kasya itong pang N MAX. So, hindi na tayo mahirapan maghanap ng pyesa para kay Samurai one fifty i. So, dapat pumasok to. So, kakalasin natin yung panggilid ng Samurai.
Ganito pala itsura ng panggilid ng N MAX, ng ano. Oh, laki. Hello, Ming Ming. Diyan ka pa talaga.
Kakaiba yung belt niya, oh. Pang Honda Click na talaga.
So ito pala yung lining, uh, clutch lining ng ating uh, Samurai. So napansin ko, uh, magkaiba yung kulay ng texture niya, yung bandang baba kulay itim, mataas pala kulay itim, yung baba ay brown. So parang magkaiba sila ng design ni G Y six na diretso lang. So sa pakiramdam ko matagal na mauubos itong pang Samurai kasi parang may matigas na part dito sa taas. So pinagkaiba lang nila, maiksi lang yung pinaka-lining kaysa dito sa G Y six and sa N MAX. So sa N MAX napakahaba niyan. So subukan natin ikabit ngayon itong sa N MAX kung maganda yung performance niya dito kay Samurai.